Sino nga ba ang pinaparinggan ni Kylie Padilla sa kanyang post recently? Ang kanyang dating asawa kayang si Aljur Abrenica ang kanyang tinutukoy? Kaya naman naging trending ito sa social media. At syempre, ano naman ang buwelta ng lover ngayon na si AJ Raval ng karelasyon ngayon ni Aljur Abrenica? Kaya naman, ang mga netizens ay pinagpiestahan ang post ni Kylie at ganun din ang buwelta ni AJ Raval tungkol sa post ni Kylie. Ating alamin ang buong detalye. Matagal na ring hiwalay si Kylie Padilla at kanyang asawang si Aljur Abrenica at co-parenting na lang sila sa kanilang mga anak. Kaya naman ay nagtaka ang lahat nang biglang mag-post si Kylie ng tungkol sa kanyang ex-husband na mukhang siya ang pinatatamaan. Matatandaan na kinasal si Kylie at Aljur year 2018 at sila ay naghiwalay year 2021 at nagkaroon sila ng dalawang anak. At ngayon ay hiwalay na ng tuluyan si Kylie at si Aljur. At ang itinuturong dahilan ay third party. At inamin naman ito ni Aljur na naging cheater siya nung sila ay magkarelasyon pa ng kanyang dating asawang si Kylie Padilla. At ang tinuturing dahilan ay walang iba kundi si AJ Raval na anak dati ng aktor na si Jeric Raval. Kaya naman ay nagtaka ang lahat dahil matagal na rin namang hiwalay si Kylie at Aljur. Ngayon ay may karelasyon na rin si Kylie Padilla sa katauhan ni Jiro Manio na isang negosyante at may-ari ng mga tattoo shops. Kaya naman ay sinasabi ng mga netizens na time na rin naman ni Kylie na maging masaya. Tutal naman daw ang kanyang ex-husband ay meron ng girlfriend sa katauhan nga ni AJ Raval at may ugong-ugong na balita nga na may anak na nga ang dalawa. Kaya naman ay karapat-dapat naman na maging maligaya na rin si Kylie Padilla. Matatandaan sa kanyang interview noong November 2023 ay naging emotional si Kylie Padilla sa kanyang interview with Boy Abunda at inamin niyang she tried to save her marriage with Abrenica.
Pero ang nakakalungkot ay ang pagmamahal at effort daw niya ay hindi naman binabalik. Kaya naman, she was already unhappy. Naiiyak na inamin ni Kylie na ginawa niya yon for the sake of their marriage at para mabuo ang kanyang pamilya at maiwasan ang pagiging broken family. Kaya naman ang itinuturing na third party ay walang iba kundi si AJ Raval. Kaya naman ay ang mga fans ay galit na galit, lalo na naaawa sila kay Kylie. Dahil nga naman, sino naman ang may gusto na magkahiwalay, lalong-lalo na may dalawang anak na apektado. At ang sabi nila ay isang dakilang kabit nga itong si AJ Raval. Ngayon ay may kanya-kanya ng buhay si Aljur at Kylie Padilla at co-parenting na lang sila sa kanilang mga anak. Nito lamang ay nag-file nga si Aljur Abrenica ng COC bilang councilor ng Angeles City, Pampanga. At sinamahan nga ito ni AJ Raval. Pero nagtrending na naman ang dating mag-asawang Aljur at Kylie dahil nang mag-file nga ng Certificate of Candidacy itong si Aljur sa Angeles City, Pampanga, ay bigla nang nag-post si Kylie Padilla ng cryptic post about the qualities of a great leader. Right after mag-file ng Certificate of Candidacy, ang ex-husband na si Aljur ay nag-post naman si Kylie Padilla sa kanyang Facebook on Monday, October 7, sharing his reflection at sabi niya, "A great leader is a man who sees his family as his first unit. A good indicator of a great leader is a man who can lead his family. That is his first unit, his first community. A man who raises his kids with good values, integrity, and humility. A man loyal to his wife and remains true despite obstacles. A man who has a heart close to God. Service is about what you can do for others and not what they can do for you." Ayon pa kay Kylie. At syempre, samot-saring reaksyon ang mga netizens. May isang netizen na nagsabi na totoo. Paano ka magli-lead sa isang community kung mismong pamilya mo ay hindi mo kayang solusyonan at naging magulo at naging broken family pa kayo? Tama ka, Kylie, ayon pa sa isang netizen.
Nabatikos din itong si AJ Raval dahil masyado daw itong affected sa post ni Kylie Padilla dahil kung hindi naman daw guilty si Aljur Abrenica ay hindi naman dapat masaktan si Aljur at ganun din itong kanyang kabit na sinasabi ng mga fans, walang iba kundi si AJ Raval. Dahil nga sa pagpo-post ni Kylie Padilla ng cryptic post about a great leader, syempre bumuelta naman ang current girlfriend at sinasabing kabit na si AJ Raval. At nagpost din siya ng no revenge ayon pa kay AJ na mukhang pinapatamaan niya rin si Kylie Padilla. At sinabi pa niyang no revenge, I'll just pray for you and wish the best for you because you're God's child too. At dahil dito, ang mga fans ni Kylie Padilla ay binuweltahan din itong si AJ Raval. Bakit daw siya ang salita ng salita? Nasan daw ang bayag ng kanyang boyfriend na si Aljur Abrenica at masyado silang affected sa post ni Kylie Padilla. At may mga netizens pang nakapansin na bakit mo pa ginagamit ang pangalan ng Diyos na sinasabi mong anak din ng Diyos itong si Kylie. Karapatan naman ni Kylie na sabihin ng kanyang opinyon dahil inagawan siya ng asawa at ikaw naman ang dahilan ng kanilang paghihiwalay at meron na nga kayong anak, yun ang aminin mo. At dapat hindi ka nakikialam sa buhay nila dahil hindi pa naman kayo kasal at isa ka pa rin tunay na kabit ayon pa sa mga fans. Meron ding mga fans si AJ at ganun din si Aljur ang bumuelta kay Kylie at sinasabing, bitter ka girl, tapos na kayo ni Aljur, mag-move on ka na, meron ka na ngang boyfriend, di ba? At syempre, patatalo ba naman ang fans ni Kylie at sinasabi nilang masyadong mga affected ang may mga nagawang kasalanan at kahit anong gawin mo ay dakilang kabit ka pa rin dahil hindi pa annulled si Kylie at Aljur. Ano sa tingin nyo? Si Aljur ba ang pinapatamaan ni Kylie sa kanyang cryptic post? At dapat bang makialam itong si AJ Raval at buweltahan din si Kylie Padilla? Please comment down your thoughts. Ayon pa nga sa mga fans ay hindi naman maiiwasan na magkaroon ng opinion pa rin si Kylie dahil gusto niya lang naman na ibigay ang kanyang nararamdaman sa social media. At kung affected itong si Aljur ay dapat manahimik na lang siya. Total siya naman ang dahilan kung bakit naging broken family ang kanilang pamilya. Kaya dapat maging co-parenting na lang sila para sa kanilang mga anak.
Ayon sa mga fans ay sana maging okay na si Aljur at Kylie alang-alang sa kanilang mga anak kahit man lang co-parenting sila sa mga bata. At wini-wish din nila na sana magkaroon na ng peace sa kanilang dalawa. Total matagal na rin silang hiwalay. At wish nilang maging maligaya na si Kylie sa piling ng kanyang bagong boyfriend. At si AJ Raval naman ay sana manahimik na lamang ito. Total naman ay nasa kanya na nga daw si Aljur. At sabi pa nga ng mga netizens ay sana manahimik na lang si AJ. Total babae din siya. I-wish na lang niya na sana magstay si Aljur sa kanya at hindi gawin ang ginawa kay Kylie na iiwan din siya. Hanggang sa muli, bye!